Hello, hello! What's up po sa mga nanonood, giliw nating mga viewers and subscribers sa Reaksyonaryo. Ito po minsan pa si E.i at meron tayong bagong video. Kung gusto mo yung mga ganitong klaseng video na tunay na opinion, walang halong filter, like and subscribe ka na kung bago ka lang sa channel nito. And hit that notification bell para lagi ka updated sa ating mga videos. Ako si E.i, musician, singer, songwriter, may konting alam sa production. For more than 25 years na akong nakalubog sa mundo ng musika. Kaya dito sa Reaksyonaryo, hindi lang basta react. Okay, may tamang pakikinig at tunay na opinion. Kaya pakinggan natin to si Vensor Domasig na inawit ang awiting Sa Ugoy ng Duyan. At nirequest ulit ito ni Leah Marchan. Wow, thank you so much for your request. At sa mga gusto mag-request, keep it coming, keep it coming. Binabasa ko at pinakikinggan ko, nagre-react ako dyan, nagko-comment ako sa inyong mga, or nagre-reply ako sa mga comments ninyo. Salamat po. Kaya simulan na natin. Let's go!
Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang bata sa piling ni nanay. Nais kong maulit ang awit ni inang mahal, awit ng pag-ibig habang ako'y nasa duyan. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ang buhay. Puso kong may dusa, sabik sa ugoy ng duyan. Sa aking pagtulog na labis ang himbing, ang bantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin. Sa piling ni nanay, langit ang buhay. Puso kong may dusa, sabik sa ugoy ng duyan. Sana'y di magmaliw ang dati kong araw, nang munti pang Sa piling ni nanay, nais kong matulog sa dating duyan ko, inay. Ooh,
Grabe. Ang husay ng performance ni Vensor doon. Yun, balladeer kasi talaga si Vensor. Hindi maitatanggi at napakagaling niya magdala ng song. Kumbaga parang ano eh, parang siyang salesman. Ganun si Vensor. Ganun yung approach niya. Kapag pumasok siya, tumungtong siya sa stage, may papakita ako sa'yo, ganito. Parang masyadong organisadong tao. Ganun siya eh. Na pinapakita step by step, ganun. Ganun klase siya mag-perform. And that what really amazes the judges. He is also capturing their emotions dun sa song. And napakaganda ng binigay niya rito, no? So, kaya malungkot kasi talaga yung song eh. Hindi maitatanggi, malungkot siya. And para siyang harana or kundiman. Correct me if I'm wrong, just sa comment section. Ano siya? 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ganun yung beat niya, yung tempo niya. So, I'm not sure kung harana yon or kundiman. I'm not sure. Kasi magkaiba yon. Very emotional. Talaga, sobra. From the beginning to the end. Akala ko yun na yun eh. Akala ko nagkamali si Vensor ng ano eh, ng style niya, ng technique na binigay niya. Pero hindi eh. All throughout, binigay niya. Hindi siya bumitiw dun sa emotion. Napakahusay, napakaganda ng ginawa niya. And lalo na nag-full blast yung band, sabi ko parang iba. Parang nagiging Marko Rudio yung dating ah. Pero hindi. Hindi pala yun yung kwento ng song. Biglang, nasa na ba yung nag-full blast? Hanapin natin. Ay, hindi ito. Iba na to. Ay. Sorry po, sorry, sorry. Ayan.
Sana'y di mag-ibig habang puso ko ang himig.
May mga bloopers tayo. Ayan. Nag-full blast yung band dyan.
Ang pantay ko'y tala, ang tanod ko'y bituin.
Diba? Si Ogie, napapaisip, ano?
Sa piling ni nanay, langit ang buhay.
Ayan, oh. Ayan. Kasi hindi na acoustic guitar yung marinig mo eh. Electric guitar na, tsaka distorted na. So, alam nyo yun, bumibigat na yung song. So, let's see. Let's see. Let's continue.
Puso kong may dusa, sabik sa ugoy ng duyan.
Sana'y di magmaliw
Binalik niya dun sa part na yun, sa mabagal, mahina, kung ano yung from the song originally sa simula. Binalik niya dun sa ganong ano, yeah, sa ganong estado nung kanta. So, well, yeah, it's a very, very smart way to do that, diba? Kasi yung boses ni Vensor masarap sa tenga eh. And his techniques is ups and downs, yung mga ins and outs ng boses niya, yung dynamics na ginagawa niya. Ang sarap niya sa tenga. Kaya ang galing nung ginawa dito sa part na yun. So, well, actually, yung steel guitar sa simula, masarap din naman sa tenga, acoustic guitar. Pero ngayon, kaya nga binalik eh. Kaya binalik. So, kasi actually, kasama pa yung strings dun sa simula eh. Ang galing. Ang galing nung areglo ng song. So, pero isa lang masabi ko kay Vensor, isa siyang tunay na balladeer dahil he knows how to put emotions dun sa song. At kung paano niya i-present yung sarili niya na kaaya-aya. It's not as bad as, kagaya ng ibang singers na, gagawin ko to and then you adjust to me because this is how I express myself. Hindi. Si Vensor, I will express myself in a very, very nice way. In a very, very pleasing way for you to see. Tingnan mo yung makeup niya. Tingnan niyo yung damit niya, di ba? That's how he present himself. Maayos talaga. Formal. Diba? And tama nga naman, di ba? Kasi tawag ng tanghalan, this is singing contest. But then again, artists are different. Magkakaiba yan. Siyempre, tawag na tanghalan, may purpose sila, may intention sila. Bakit nila ginagawa yan? They are doing the packaging of each artist. So, importante yon para tumakbo yung show. Iba-iba sila ng genre, iba-iba ng style technique, iba-iba ng itsura sa stage. Kasi ganun yan. That's showbiz. Ganun yun. So, right now, gusto ko lang balikan tong part na to na napaka-solemn.
ang dati
Tsaka yung kanyang head tone dito, yung kanyang falsetto, wow.
kong araw nang munti pang bata sa piling ni nanay.
Grabe.
Nais kong matulog sa dating duyan ko, inay.
You see how he's longing? Parang na-experience niya talaga eh. Parang tunay na tunay na ako yun eh. Na ako yung tao na yun, na miss na miss ko yung duyan na ginamit sa akin ni nanay para magpat-. That's it. Ganun mag-perform si Vensor. Grabe. Kaya he's putting all of his emotion to the song.
Ooh,
See? Ganun siya kagaling. Ganun kahusay si Vensor. Kaya nga he's deserving doon na mapapunta sa final battle. Alright. So sa mga fans ni Vensor, big shout out to you. Maraming maraming salamat kasi pinapanood yung mga reaction videos ko. Kahit yung mga comments ay maraming negative comments. Keep it coming. Alright. Walang problema yon para ma-improve pa natin yung channel. And I appreciate everything. Ang nire-replyan ko, binabasa ko lahat yan. Okay. Again, ako po si E.I. Joven ng Reaksyonaryo, Musika Opinion, walang halong filter. Sama-sama po tayo next week, alright, sa atin na namang pagre-review ng mga awitin ng mga artist. Alright, let's go. Reaction na tayo. Let's go!
May bago na namang kanta, tara pakinggan. Kung solid ba o baka pwede na yan. Tinig, damdamin, hataw o sablay. Boses ni kuya, ni ate, hatulan ng may say, say, say. Reaksyonaryo, musika, opinyon, walang halong filter. Makinig tayo dito together. EI ang pangalan, opinyon ay malinaw. Kung trip mo ang totoo, dito ka tumambay. Reaction.